Hello mga ka-vlog. Dahil day off tayo, may time na naman tayong gumawa ng vlog. Eto, mag-ice cream ba tayo? Alam niyo naman kung ano nasa loob nito. Pera at oras. Ayan ang pera. Ito ang oras. Dahil mahalaga sa atin ang oras, mahalaga rin sa atin ang pera. Ang pera, maraming magagawa to. Alam niyo kung anong ginawa ko dito sa mga napagbilan ko ng bote at karton. Galing yan sa bote at karton eh. Ito ang kiloan ko. Diyan ko siya kinikilo. Ito na ang nabili natin. Inugasan ko na. Nasa loob na ng refrigerator. Buksan natin ang ilaw. Ayan, dito ko nilagay sa loob ng ref. Ito ang nabili ng ating mga barya. Pakita ko lang sa inyo mga ka-vlog. Ayan. Ang tawag dito ay labahita. Kuha pa tayo ng isa. Ito mga ka-vlog. Ang tawag dito ay labahita uli. Labahita. Dalawang, kumbaga apat na pirasong labahita yan. Hinati lang sa gitna. Yan o, hinati sa gitna. Kaya yung apat, naging walo. At ito naman ang isa pa. Medyo mabigat. Ito ang nabili natin. Ayan. Tawag dito ay tilapia. Dalawang malaking tilapia. Hinati sa dalawa, naging apat. Pag pinirito natin yan, pinirito ng anak ko, eh di marami. At ito pa mga ka-vlog, ang isa sa favorite ko. Ayan. Akala nyo puro ice cream to? Hindi. Hipon naman to. Magandang ihilabos to. Yan lang mga ka-vlog ang nagagawa ng mga barya. Like, share, and follow nyo lang para dito sa ating vlog na tamang paggastos. Dahil dati kung ano-ano binibili ko, ngayon puro pagkain na.
Barya nga lang niya ituring, pero nakita niyo naman na nabibili. Pero kagabi, may binili rin ako. Hindi naman to galing sa barya. Ang tawag dito ay andok. Ito ang ginawa kong kagabing ulam. May natira pa. Pwede pa ngayong inagahan ko na to. Pero pwede pang tanghalian. Yan ang andok. Isa sa pinakasikat na fried chicken dito. Inihaw na manok. Ang andok. Sana magiging sponsor ko itong andok para sumikat naman itong vlog ko. Yan mga ka-vlog. Pati ito. Itong Selecta. Favorite natin ang Selecta. Kaya marami tayong lalagyan ng Selecta. Mahilig tayong mag-ice cream noon. Pero ngayon, hindi na tayo gaano nakapag-ice cream. Pero pag ni-like, share, and follow nyo to at sumikat na ako, marami na akong ice cream na mabibili. Thank you mga ka-vlog. Like, share, and follow lang. Oh, ito yung viewer ko. Nag-iisa rito, nakaabang. Okay ka ba dyan?